Once again, ladies and gentlemen, let's all welcome our beautiful Nina. Okay, tulak. Open. Tulak pa. Open. Ikot. There you have it, ladies and gentlemen, our Ninangs! Thank you so Okay, and with that, let's have a photo op with our couples. Picture po muna tayo. Picture po muna. Kasama ang ating couple, picture po muna tayo. Ayan. Let us have a photo op with our couple. Okay, picture in one, two, three. Smile, and then walkie. One, two, three, walkie, and then turo sa couple natin. Turo, turo sa couple, turo, turo, and then kiss. Oh. And of course, thank you so much, our lovely Ninangs. At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga ninong. Ayan, may call our ninongs to out there, ninongs. Ayan. Tayo na po tayo mga ninong, mga minamahal ko ninong na pinapangunahan. The Honorable Captain uh, Cap Aquino. Ayan. Picture po muna tayo, picture with the couple. Ayan, picture muna tayo with our couple. Ayan, ang gagwapo naman ang ating mga ninong.
Puta kayo, five thousand ti pa di ba pa? Lagi ninong na. Kanina.
Nakapicture tayo. Nakapicture ko
Agsala kay ka daw.
Okay. Smile. Walking. Walking, walking, walking. O, ituro ang ating couple. Yan. Okay. Kung ang mga ninang kanina ay nagsayaw, syempre hindi magpapahuli ang ating mga ninongs. Ayan. Mga sir, dito po tayo, Daddy. Dito po tayo. Ayan. Papangunahan po ng ating dalawang daddy dito. Ang daddy ni Dio and Rina. Sir, dito po tayo. O, wala pong aalis ha. Ang aalis po, mumulta, magmumulta. Yung may rayuma po, mag-take na lang kayo ng gamot mamaya. Sir, samahan niyo po ang mga kumpare po ninyo. Ah, okay, okay. Music!
Pass.
And of course, at this point in time to show